So pagbigyan natin yung isang nag-comment dyan na ating followers or bashers ba yan? No, paano daw mag-bend ng long elbow na gamit itong manipis na PVC na hindi tayo gagamit ng buhangin, okay? So kailangan hindi matutupi, no? So ayan, ganito lang ang gagamitin nating PVC na 1/2. Ayan, so ang haba nitong PVC na to is 30 cm. So initan natin siya gamit yung ating heat gun na MCO ang kanyang brand. Sa pag-init nga pala mga idol sa ganitong sistemang PVC na manipis ay layuan nyo, huwag nyong idikit yung inyong heat gun sa mismong PVC para hindi siya maluto agad, no? Kailangan medyo malayo siya para malasado lang yung bigay na init dito sa ating PVC. Para pag bend natin ay hindi kaagad siyang matutupi. Ayan. So kailangan nyo lang ng basahan pag kayo ay nag-elbow sa ganitong PVC. Ayan, ganyan lang kasimple mga idol. Oh. Oh, ayan. So wala siyang tupi, no? Ayan. So ganyan lang mag-elbow ng ganitong PVC na 1mm ang kapal, no? So ito pa isa, ati pang gagawing elbow to, no? Then sa dulo ng video ay gagawa natin to ng hub para magiging long elbow na lang din natin to. May purpose na din tong ating ginawang video, no? Ayan. Okay, ganyan lang. Oh. Ayan, pisil-pisilin nyo lang yung mga area kung saan na may tupi, no? Pinalalayan nyo din ng basahan, ganyan. Kapag itong PVC ang gagamitin nyo sa short elbow ay hindi hindi kayo makagawa. Kailangan nyo siyang, kahit pasukan nyo siya ng buhangin, no? Natutupi talaga siya. Kasi sobrang nipis talaga tong PVC na to. Ayan. So, kung gumawa kayo ng short elbow, ito na lang yung gamitin nyo, yung makapal. Yung orange na orange talaga na yan. So, ayan sir, oh. Ayan, so walang tupi yan. So, dito naman ay gagawa na lang natin to ng hub, no? So, paano gumawa ng hub, ganyan. So, tansyahin nyo lang ng mga 5 cm siguro yung tatamaan ng init mula sa finish ng elbow. Yun yung tatamaan niya ng ano nyo, ng heat gun. Then, ayan, ganyan lang. Pasukan nyo siya ng isa pang PVC para magiging hub. Ganyan. Yung ginamit natin na PVC dyan, yung ipinasok natin is yung makapal na PVC. Ayan. Then, basahan. Okay. Ayan. Ganyan lang paggawa ng ano mga idol ng hub. Kapag overheat naman yung ano nyo, yung bigay nyo ng init dito sa PVC manipis, ay mababasag siya pag hinab nyo. So yun lang mga idol, kita-kits sa next video.